Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay Robert Tolentino. Shoutout kay Robert Dinoy.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Gamit ang kapangyarihan ng Chi, maghuhukay ako, at tutulungan mo akong maging mapagbantay sa paligid. Ang pinakamagandang bagay tungkol sa kapangyarihan ng gasification ay hindi kailangang hukayin ni Ivory ang lupa gamit ang kanyang mga kamay, kung hindi, sa pamamaraang ito at sa dami ng trabaho, maaaring direktang mahukay ang mga kamay ni Ivory, at talagang imposibleng mahukay ito sa maikling panahon, maghukay ng lagusan na sapat para sa dalawang tao na makapagtago. Kapag gumagamit ng totoong enerhiya, kung isasaalang-alang ang antas ng paglilinang ng Ivory, ito ay talagang medyo madali at maaaring makamit ang nais na epekto sa lalong madaling panahon. Si Xiao Tao ay masunurin at mabilis na nagtayo ng isang especially iya sa tabi ng bahay na pawid upang kumilos bilang isang mapagbantay. Si Ivory naman ay mabilis na pinakilos ang kanyang tunay na lakas at nagsimulang kumilos. Kahit na ang mga posisyon ng dalawang tao ay kasalukuyang nakatago, ang Chi Transformation Power ay palaging kailangang gumamit ng totoong enerhiya. Nag-aalala si Ivory na ang pagbugbog ng totoong enerhiya ay maaaring maging sanhi ng mapansin ng kaaway na may mali at hinanap sila. Sa makatuwid, sa Xiao Tao na kumikilos bilang isang impormante, ang bagay na ito ay medyo mas ligtas. Bagamat tama si Ivory na maging mapagbantay, siya ay talagang masyadong mapagbantay, ang paggalaw sa panig ni Han Sanchen ay napakahusay, at ang tunay na pagbabago-bago ng enerhiya ay nakakatakot din, let alone use some real energy to dig holes, she was if you just start a fight with luck here, wala talagang masyadong atensyon doon. Wala kang magagawa tungkol dito, tutal kumukulog na naman dyan, kung maghulog ka ng tubig dito, sinong makakapansin? Makalipas ang halos kalahating oras, pinunasan ni Ivory ang pawis sa kanyang noo, at pagkatapos ay sa bahagyang paggalaw, binawi niya ang kanyang tunay na lakas. Sa kanyang harapan, may hinukay na pabilog na daanan sa ilalim ng lupa na mga limampung sentimetro ang lapad.
Medyo malawak ang ibabang bahagi ng buong lagusan. Si Ivory ay isang babae kung tutusin, at ang kanyang pag-iisip ay mas maselan kaysa sa mga lalaki. Ito ay pansamantalang taguan lamang nilang dalawa, ngunit isang maliit na silid na halos isang metro kwadrado ang nahukay sa ibaba. Kung may dalawang taong magtatago dito sa ilalim, although hindi naman masasabing hotel, at least hindi sila masyadong mapapahiya. Ate, bababa na tayo. Nagmamadaling tanong ni Xiao Tao nang makitang tapos na ang lagusan. Umiling si Ivory, obviously, hindi pa tapos ang usaping ito, dahil kung papasok ka ngayon sa tunnel, ang bagong lupa sa itaas ay madaling madidiscover. Sa makatuwid, kailangan pa nating gumawa ng ilang disguise work. Nakahanap si Ivory ng isang tabla na gawa sa kahoy, na natatakpan ng isang patong ng lumang lupa. Pagkapasok nilang dalawa sa lagusan, tinakpan nila ng tabla ang butas, sa ganitong paraan, ito ay halos walang putol. Matapos ang mga bagay na ito, pumasok din silang dalawa sa underground passage na walang ilaw. Wala ka masyadong cultivation, kaya kulang ang oxygen sa ilalim ng lupa, kaya kailangan mong magpahinga. Pagkababa, nilagyan ni Ivory ng energy shield ang Xiao Tao, na maaaring maprotektahan siya ng husto. Ate Ivory, ano pa bang gusto mong gawin? Hindi maiwasan ni Xiao na mataranta matapos marinig ang ibig sabihin ng Ivory. I have checked this place, while we are unlucky, it is also what I expected, walang dugo sa lugar na kinaroroonan natin sa kasalukuyan, we can only rely on the ground to help us cover our aura, although it is barely possible, but it's not completely perfect, so, ang pagtatago dito ay pagtatago, at patuloy akong maghuhukay. Kung maaari silang maghukay malapit sa linya ng dugo, ang malaking enerhiya ng dugo ay ganap na. Magtatakpan ang mga aura ng dalawang tao, na magiging isang napaka-perpektong pag-iral para sa dalawang taong nagtatago. Gawin mo lang ang iniisip mo, at mabilis na kumilos muli si Ivory. Hindi niya siguro akalain na sa paghuhukay lang ng ganito, mahuhukay niya talaga ang isang malaking daanan sa ilalim ng lupa sa mahabang panahon. Maaaring hindi niya akalain na sa lalong madaling panahon ay mararanasan niya ang tunay na kagalakan sa paghuhukay ng mga lagusan at sa mga kayamanang dadalhin niya habang naghuhukay sa ilalim ng lupa. Sa mga historical dynasties na iyon, kailangan talaga ang tinatawag na gold-touching captain. Oo, nang walang anumang intensyon sa kanyang bahagi, si Ivory ay hindi lamang nakahanap ng isang ligtas na lugar para sa kanyang sarili at sa Xiao Tao, ngunit higit sa lahat, natuklasan din niya ang isang napakalaking at misteryosong kayamanan ng hindi nakikita. Siyempre, ito ay isang bagay, sa oras na ito, si Han Sanchen sa lupa ay nakikipaglaban na sa mga tao mula sa Akademya ng Sining hanggang sa isang matinding yugto dahil sa hatik ng oras.
Kumaway si He Feng, at pagkatapos na sumulyap sa kanya ang kanyang nasasakupan, agad niyang naintindihan ang ibig niyang sabihin, at pagkatapos ay mabilis na nag-abot ng malinis na tuwalya. Pagkuha ng tuwalya, hindi niya namamalayan na pinunasan ang pawis sa kanyang noo, at pagkatapos ay nagsalita ng malungkot. I'm so fucked, kalahating oras na kaming naglalaro at dalawang beses na nagbago ang team namin, hindi ba alam nitong bastard na si Han Sanchen na pagod na siya? Nakatayo lang ako dito nanonood, tapos ngayon pagod na pagod na ako. Si He Feng ay itinuturing na isang edukadong tao, ngunit sa sandaling ito ay talagang hindi niya mapigilan ang mga salitang gusto niyang ireklamo. Hindi naman siya nagmalabis, kalahating oras siyang nakatayo dito, nanonood lang ng laban, at pagod na pagod siya sa panonood. Hindi niya talaga maintindihan kung bakit palaban pa rin si Han Sanchen, pero bakit siya pagod. Oo, nung inaway namin siya, ilang beses na nagbago ang mga teams, pero lagi niya kaming hinarap na mag-isa, pero ngayon parang hindi lang siya mukhang talunan, pero hindi man lang siya nakakaramdam ng pagod, subordinate tumango din siya bilang pagsang-ayon. Kahit na ang taong ito ay isang jerk, dapat siyang huminga. Damn it, this guy is so ridiculous and unbelievable, hey, no wonder na napakaraming army ang natalo niya, kung hindi mga tao sa liberal arts college natin, but other elites, then I can say without boasting that after half an hour, hindi pagod si Han Sanchen, pero malamang nakapatay na siya ng malaking bilang ng mga sundalo. Ito ay talagang isang malaking psikolohikal na stress para sa sinuman. Ikaw at ang isang grupo ng mga tao ay ginigipit siya, ngunit wala siyang magawa. Bilang isang resulta, ang sitwasyon na dapat mong manalo ay naging isang sitwasyon na kailangan mong matalo. Totoo na ang mga dead point na tao ay walang halaga sa hukbo, ngunit ang sitwasyong ito ng unti-unting pag-agos ay maaaring talagang makaramdam ng pagkabigo sa mga tao. Once na depress ang tao, wala naman siyang magagawa, diba? This guy is really a pervert, especially useful, what should we do now? Should we send more people? Itinaas ni He Feng ang kanyang kamay, no need. Bagamat ang Han Sanchen ay talagang may kakayahan at hindi nakakaramdam ng pagod pagkatapos ng mahabang pakikipaglaban, ang sitwasyon ay hindi lubos na hindi pabor sa atin. Sabi nga ng kasabihan, mas mabuti nang tumahimik kesa gumalaw, mas mabuting huwag na lang magpalit ng porma sayon, sampu-sampung libo tayo, natatakot pa ba tayo na wala tayong oras na humalili? Nang marinig ang mga salita ni He Feng, nagmamadaling tumango ang kanyang mga nasasakupan, oo.
Itinaas ni Heifeng ang kanyang mga mata at sinulyapan ang apoy na naglalagablab sa paligid. Habang nakikipaglaban si Han Sanchen, nag-aapoy ang apoy sa lupa, parang may mali, biglang sumimangot si Heifeng. Tumango ang nasasakupan, oo, at least may wheat straw at iba pang combustion accelerant sa wheat field na ito na nasusunog, ngunit walang anuman sa gawain sa paligid natin, normally speaking, ang mga apoy na ito ay dapat masunog saglit, kaya ba talagang magtiyaga si Han Sangkyonyong? Kumunot ang noo ni Heifeng at saglit na hindi nagmamadaling sumagot. Sa totoo lang to the point talaga ang sinabi ng subordinate ko. Ito ay lubhang kakaiba. Ginamit nga ni Han Sanchen ang apoy na maaari niyang palabasan, tama yan. Pero ang tanong, hanggang kailan kayang mag-alab ang apoy na ito? Dapat malapit na. Alinman ito ay madalian, o ito ay tungkol sa tuloy-tuloy na output na may totoong enerhiya, ito ang dalawang normal na paraan. Gayunpaman, nang walang suporta sa pagkasunog, nangangahulugan ito na ang unang posibilidad ay hindi umiiral, at pagkatapos ay ang pangalawang posibilidad na lamang ang natitira. Ngunit ang problema ay, bagaman ang linya ng pinsala sa sunog ay hindi itinuturing na isang labanan, ang problema ay ang saklaw ay Aurora, na umaabot ng ilang milya, at halos lahat ng kanilang walumpung libong katao ay kasama dito. Ito ay hindi tama. Tulad ng isang malaking lugar spell, kahit gaano ito mahina, consumes ng maraming tunay na enerhiya, maaari itong maunawaan pagkatapos ng kalahating oras, ito ay kalahating oras, magkano ang halaga nito? Saka, ang mga apoy na ito ay talagang walang gaanong epekto. Hindi maisip ni Heifeng kung bakit gagawa si Han Sanchen ng walang pasasalamat at walang pasasalamat. Napakatalino niyang tao no, kahit tanga yung ibang tao hindi magiging ganito. Posible bang may multo sa apoy na ito? Sa pag-iisip nito, sumimangot siya, pagkatapos, hinaranggan niya ang lahat at hinubad pa niya ang pananggalang sa kanyang katawan, tahimik na naramdaman ang pakiramdam ng apoy na lumalamon sa kanyang katawan. Ang mga nasasakupan ay nabigla at gusto siyang paalalahanan ng madalian, ngunit nang makitang nakapikit ang mga mata ni Heifeng sa mga oras na ito, sa wakas ay nagpigil siya at nilunok ang mga salita sa kanyang mga labi. Walang proteksyon na kalasag, ang mga bagay na dulot ng apoy sa lupa ay magiging mas malinaw at direkta. At sa prosesong ito, sa wakas ay nakahinga si Heifeng at natuklasang may mali. Hindi, may mali sa sunog. Pagkatapos ng lahat, siya ay isang master, at maaari niyang agad na makita ang pagkakaiba sa isang tahimik na pagpindot lamang. Malinaw niyang nararamdaman na ang kanyang paglilinang ay unti-unting nauubos sa gitna ng apoy, bagamat ang ganitong uri ng bilis ng pagkawala ay talagang sapat na mabagal para sa isang dalubhasa na tulad niya, kung hindi siya kumalma at naramdaman ito, hindi niya malalaman na talagang nawawala siya.
Ngunit alam na alam ni He Feng na hindi lahat ng tao dito ay may kanya-kanyang antas ng paglilinang, at kapag dumami ang mga tao, natural na dadami ang maliit na halaga. Damn it, these fires have been hitting our true energy crazily. I'm wondering why this bastard has been fighting for so long but still not suffered any loss. It turns out that a group of U S are giving him with nourishment, galit na sigaw ng itim na hangin. Nang marinig ito ng mga nasasakupan, nabigla sila, ano? Itong mga apoy, dot maa-absorb ba ng mga apoy na ito ang tunay na enerhiya mula sa ating mga katawan? Bagamat nagulat ako, kung iisipin mong mabuti, posible nga, dahil ito lang ang pinakamabuting makapagpaliwanag kung bakit matagal na lumaban si Han Sanchen at wala pa ring pinsalang natamo. Damn, if this continues going on, hindi ba tayo ang maghihirap? Gulat na sabi ng nasasakupan. Kung ipaglalaban mo siya, talagang masususukan niya, pero sa paglipas ng panahon, masasayang lang ito. Damn, this Han Sanchen is really insidious. I never thought that this guy could have such a method, galit na galit si He Feng. Nakakainis talaga ito. Special Envoy, how about we evacuate the remaining people? At least stay away from these fires. Dalawang malalaking kolom na lang ang natitira dito, ang isa ay responsable sa pag-atake dito, at ang isa ay isang reserbang hukbo upang magbigay ng suporta anumang oras, ano sa tingin mo? Sa ganitong paraan, sa isang tiyak na lawak, ang tunay na enerhiya na hinihigop ng Han Sanchen ay natural na magiging mas kaunti, na mas makabuluhan para sa pagkonsumo sa kanya. Hindi agad nakapagdesisyon si He Feng, pinag-iisipan niya kung may iba pang ideya si Han Sanchen kung atres siya sa sitwasyong ito. Kung tutuusin, kung atres ang tropa, ganap na mabubuksan ang espasyo, at natural na magkakaroon ng higit pang laruin si Han Sanchen. Pero sa pag-iisip, parang wala namang dapat ikabahala. Bagaman mas malaki ang espasyo, matatag pa rin ang kanilang pormasayon. Ito ay walang iba kundi ang pagpapalaki sa larangan ng digmaan. Kahit anong makamulto na ideya ang mayroon si Han Sanchen, tila hindi ito isang potensyal na banta. Sa pag-iisip nito, tumango si He Feng, okay, utusan kaagad ang ibang mga koponan na umatras palabas ng bilog ng apoy, at mabilis akong palibutan ng bilog ng apoy. Mag-iwan ng dalawang hanay upang umatake ng halili, at palitan ang reserbang kolum tuwing tatlong round. Sa ganitong paraan, makakamit pa rin nila ang walang limitasyong depensa at mga pagbabago sa pag-atake sa frontline. Ngunit ang pagsipsip ni Han Sanchen ay halatang lubhang humina, sa ilalim ng sitwasyong ito, para sa kanila, iyon ang mas may pakinabang na partido. Oo, kasunod ng utos ng Black Wind, ang buong walumpung libong strong team ay nagsimulang lumikas kaagad. Medyo kaunti lang ang kanilang nakatayo, kaya kahit na maraming tao, napakabilis ng bilis at kahusayan ng pag-urong sa oras na ito.
Sa isang saglit lang, isang grupo ng mga tao ang nakatakas mula sa dagat ng apoy, nag-iwan lamang ng isang hanay upang salakayin at ipagtanggol ang Han Sanchen. Kasabay nito, naghahanda rin ang isa pang kolum na magpalit ng depensa anumang oras. Ito ay talagang isang walang putol na pagkubkob. Gayunpaman, para kay Han Sanchen, hindi man lang siya natakot, at may bahagyang pagngisi pa sa kanyang mga labi. May kasabihan na ito na ang hinihintay ni Han Sanchen. Talagang natakot siya na hindi matuklasan ng mga hanggal na ito ang kapangyarihan ng apoy ng lupa, kaya hindi nila ito pinansin at patuloy na ubusin siya ng ganito. Bagamat ang Han Sanchen ay talagang hindi kayang ubusin ng apoy, ang daming sunog sa lupa ay hindi kayang ubusin. At maaari siyang makipaglaban. Sa loob ang pag-asa para sa ay isang mabilis na tagumpay, ito lamang na ang madiskarteng layunin ay hindi matuklasan ng kalaban. Kung hindi, kung may humila sa iyo sa kamatayan, ito ay
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!